Guten Morgen!
Hi guys! Good morning! So welcome back to my vlog. So ngayon, trabaho na naman uli. Pero bago ako magtatrabaho, may papakita ako sa inyo kasi may nagregalo sa akin maagang pamasko. Ayan! Ayan oh. Pagkadating ko, nakita ko kaagad dyan may nag, ano sa aking closet. May pabiskwit pa siya, oh. Diba? Sino kaya ang nagregalo nito? Thank you sa nagregalo. Ang saya naman. <laughs> May maagang pamasko, oh. May Ovaltine, may Nutella, may M and M's. M and M's, wow. Ang saya-saya, ang aga ng kanyang pamasko. Thank you sa nagbigay. <laughs> So, ang saya-saya naman. <laughs> Ma- may maagang nagregalo sa, sa amin. Okay, um, ngayon naman ay magtatrabaho na ako kasi umpisa ko is nine o'clock. So, magna nine o'clock na, kailangan ko nang pumunta doon. And today, ipapakita ko sa inyo kung ano yung trabaho ko today. Uh, hindi ko pa alam kung ano yung i-, ibibigay sa akin kasi araw-araw, iba-iba yung trabaho ko dito. Dito, iba-iba yung trabahong binibigay sa amin. So today, eh, hindi ko pa alam kung anong trabaho na ibini-, ibibigay or binigay sa akin. So mamaya na lang. <laughs> Tingnan ko kung ano, tingnan natin. And yeah, papakita ko lang sa inyo kung ano yung trabaho ko dito sa Cheese Factory dito sa Switzerland. Yan. So, pababa na ako at papak-, paakyat, <laughs> pababa, paakyat. Papunta doon sa building na, dalawang building to magkatabi. So, doon sa kabila, yung building ko saan kami gumagawa ng nagbabalot ng cheese, naglalagay ng sticker, mga ganun, nag, naghahati ng cheese. So, doon ako pupunta ngayon. So, I'm sure doon yung trabaho ko ngayon. So, so doon sa taas pa yung aking trabaho. So, kailangan ko umakyat ng hagdan. Meron naman kami ditong elevator, pero mostly para sa mga product. Kung may dala kang product, gano'n. So, pwede mo gamitin ang elevator. So, lapit na. Makahingal.
So guys, dito na ako sa aking trabaho at ang aking trabaho ay maglagay ng sticker ngayon dito sa cheese, um, ano nga to? Chili. Chili labo. Ito yung cheese na may palaman na cream cheese na may chili. So medyo maanghang siya. Masarap siya guys. Natikman ko na siya. Pero sobrang sarap niya. Sobrang. So, ayan. Tapos, pagkatapos nito, kaunti na lang ito, ito na lang. Yung lalagyan ko na sticker. Tapos lagay ko sa ref. Malaking ref. Mm, lamig dito. Malamig siya guys dito. Pero may mas malamig pa kaming kwarto doon para sa mga sa mga cheese na i-imbak doon. Pagkatapos nito, at nailagay ko na sa ref, ano naman, maghuhugas ako ng pinagamitan ng isang kasamahan ko sa pagmamasa ng palaman nito. Kasi gagamitin ulit. May iba pa kasi kaming flavor na gagamitin na gagawin para dito. Ibang palaman naman na may palaman truffle. Ito chili, tapos doon naman sa isa, mamaya may palaman na truffle. So, tapos lagay lang sa basket. Lagay ko lang dito sa basket na green. Tapos yun, ganun lang siya kadali. Puno na to. So, ganyan lang guys yung trabaho ko dito. Aso lang. Pero madali naman siya. Pero pag marami na, syempre maghapon na, nakakapagod din. Pero at least may trabaho, di ba? Meron tayong trabaho. At kailangan ko nang bilisan ang aking <laughs> trabaho. So, yan.
So, iyon yung pintuan na yun. Doon. Doon yung may mas malamig na temperature dito. Dito namin nilalagay yung mga yan. Ayan, mga cheese. Yan. Kasi mas malamig dito.
At dito ko na tatapusin ang aking vlog. Thank you for watching. Danke, tschüss!